Okay.
One five.
Sang i ko Andrea. At sang i-showcase.
Vlog na siya kay.
Mm.
Ay, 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 butang hidayag pa.
<laughs>
Nay nagkuan nay nay masculine. Masculine.
Okay. Here we go.
<laughs>
<laughs> Mandok bago sa mandok bago sa ano eh. Hi. Tara Hi.
Dapat dapat ko na <laughs> practice na nimo imong self. Sa man ay nay nagkuan na
Aman.
si Dudong. Dudong.
Muna ang ga, guys. Muna ang guys. Muna ang dike. Guys. So ni ami karon sa ah kanita sa San Lu San, San Luis naman ni siya.
Salang. Masalang? Aw.
Dimasalang San Luis, Agusan del Sur. So mo lang pasigado mo nga kuan.
Like, dili mi para mag-stretching.
Oo. Nangita mig forever dire.
Ay ay.
Hoy!
Dugangan daw.
<laughs>
Pang one hundred. Oh, dara rin sila. Ay, dire pa sila nagkuan.
Ay, oy, nawa man to na video ng panuway.
<laughs>
Nabaw pa ko na kanda no men. Ay, sorry.
Sagod kay na?
Ay, gay na na, na video to gay na.
Ah.
Ah, pito tamabot sa edge. Yes, tabi po.
Kuan na kalsada karon ba? Ano ni padulong no?
Hmm.
Diri rasa man.
Yan na. So after dire ah, mag-jogging na ta. Ay mag-stretching pa man ta.
Stretching.
Stretching sa ta.
Diri po diri mo luag man ka diri. Kasi naghapi-hapi diha. Ngano na, ngano may pahapi-hapi.
Na nag na, na nag ano di ah.
<laughs> Haman ta mag-stretching diri ta sa taas.
Nag dira ta. Dito sa taas ah.
Taas kay vlog hindi mag-overlook yan sa taas. Sige, video imo ang pagsaka.
Pwes ana siya.
Di ako ako video.
Ay.
<laughs> Wow!
Ah, ana na okay ra. Okay ra.
With all the kuan.
Okay na na siya. Ah.
Ah. Taas po ba yan, no? Kung joggingan nimo, mura pa siya half sa circle. <laughs> No?
Mm.
Half sa circle kay paana eh. Layo po eh.
Ay, gipaningot na ko. Ano man to atong estudyante.
Pag down og ano pa lang nimo daan ni pasingot na gid ka. Na mo tong kalsada o to ah. Dito ah makaagi di ta dira ah. Unsa kani nga mga barangay nino dinhi? Sabi pa kay tao diri ah.
Sige na.
Ano kay pero si Philip, oh, nara na nakarin.
Ha?
Si Philip ba pera? Ah, nakarin.
Ana gyud dapat lang iya kitang bantayan. <laughs> Char.
<laughs> Grabe. Kasi ginikanan ba? Lagi si Philip.
Hoy! Ganak.
Pa-snack kita ni.
Kaya ay wala ba eh. Snack ta eh. Pila ra ba kuan eh. Pan og coke eh. Ay di man ta di man ta mag-coke di eh. Ano sa coke ta ron? Laban Omega. <laughs>
Siya kay kay tagpaa.
Hmm. Nanti bukid sa
Straight.
Uy, pretty. Uy, tara, papa.
Sige, birthday sir.
Pretty ang ilang kuan. Grabe na gini nga kuan.
Ay, nagbika.
Protection sa baha.
Bika, bika. Ko din.
Hmm.
Asa kita eh.
Tara nga mo ang kuan. Ano man to be? Maklaro ba siya be?
Ah.
<laughs>
Ano na ko ang. Hindi na ginang mga balay diha. Dili ko na. But asa dapit ang ganda ng ay. Highway ang. Eh.
Ha?
Highway ang layo layo. Naman tayo mga bulldozer. Wow.
Hmm.
Kapit pa to. Guys, ito ang sabi ko sa malimtan ako.